Man lang. Lekin sila man lang. Asa? Ito tayo guys, mga unta. Only eating. <laughs> Buffet dito.
Lagay din pala mama mo po.
<laughs> Ah, dito ang apo ko, oh. Hi! Eh! Tapos ng binyag po. Ah, Lola, kumari ko yan. Ang tita niya, oh. <laughs> Kain na kayo. Saan sila manang nang? Diha ta? Di mo kasi doon? Diha ta? O sige, pan doon ta.
Saan ang plato nila dyan?
Sige, kain na kayo. <laughs> Daghan pala kami, oh. <laughs> Sobra 100 ata mi. Doon kas gitna pang, oh. Ah, sige, punta ko dyan. <laughs> Dami pala bisita. Mag-Korean food kami, ha? Ay, kay Mari to. Tika muna. Ano ko to? Ibigay kong Mari pala to. Kain na kayo. Hi! Sayaw tayo. <laughs> Mare, yung bag mo.
Bahala, yung ko dyan, basta ako.
Ikaw ako, Maro. Bihis si baby namin. Kain na kayo. Hi, Nixon.
Ay, kain na, ate.
Nixon, ah. Hi, Nixon. <laughs> Sige, kain kayo nang. Kain na kayo nang.
Wala gaya mag
Magkain na tayo. Mag-Korean food kami. Ito, oh. Yan, reception natin. Korean food. Yan, daming handa. Unli dito, buffet.
Okay na ta.
Oh, sige, kain, kain. Ay! <laughs>
Makain ka muna, ma. Pang wheels yan, no?
Yes. Ay, hindi.
Magkano ka na muna?
Pamblogger mo, ma.
Ano lang to?
Pamblogger mo, ma.
Hindi, ano lang to? Personal. <laughs> Hindi to professional. <laughs> Nang, sige na. Kuan na dito, Nang. Hi, Ren.
Rain, Lola.
Hi.
Hello, beautiful.
Apo kong isa. Hi. Mag-hi ka sa vlog ko. Hi. <laughs>
Ellie, say hi. Nag-ayos, nagbabungal na siya.
<laughs> Naluto na si Roy. Nang, ato na dito. Dali na kay. Si pare. Pare ba yun? Pangkumpare ko. <laughs> Ay, si Bryce, taga call center yan. Manager. <laughs> Asa na si ano, Lara?
Kumuha na po.
Nagkuha na?
Ako yung tagaluto.
Ah, okay. Enjoy! <laughs> Convergys pa ba?
Opo.
Okay. Pares pare di ay pang. Pang, to dis pare, oh, nakita mo? Sige nang, kuha na dito nang. Oh, dami po yung ano pala, oh, giveaways. Giveaways, oh.
Iwas mo yun si Mampi, ha?
Asa mas mampi, wa mo ko kita. Saan?
Ay, huwag ka mo ano si Chok.
<laughs> Ay, ano man to? Professional? Aw, dili man to professional. Dito pala yung pare ko, pare. Kapatid mo? Oo. Ah, hi. <laughs> Uy, niya mo. <laughs> Enjoy! Oh, daming food. Andun sila Mari, pare. Doon, sa entrance.
Oh?
<laughs> Sa entrance sila. Uy, may cake kami, oh. Ay, mukain ako. Sige, enjoy kayo. Enjoy. Hi! <laughs> Hello! Mag-hi ka sa papa mo, daddy mo. Hi, daddy. <laughs> Makita ka nito. <laughs> Uy.
Naka-live pala si tita eh.
<laughs> Hi! <laughs> Sila Mare, tingnan ko. Mare, nandun pala si pare dito. Doon. Busy sila dito, oh. Duha ka lamisa. <laughs> Ano ba? Hi! Hi, Kinky, saan panyo, King? Punasan mong ano niya. Malinis yung ano. Mare, mag-ano ka na doon?
Wala pa.
Hoy, Dayan, shout out. <laughs> Si Dayan, di awas manang Dayan, si Danica. Andun, oh. Mga ninang lahat. Si Danica, oh. Next, Miss Dayan, hi. <laughs> Darling ni Danica, oh. Hi. Darling ni Danica, hi. <laughs> Si Roy, oh. Oh. Si Manang. Nagluto na sila. Tagaluto namin si Roy. Ito si Bryce. Oh, malapit na maluto.
Yes. Nilaban ko kagad.
Oh. Nagluto sila. Dito din nagluto sila. Oh, nagluto. Lahat nagluto. Oh. Dito mga giveaways. Dito. Nagluto din dito. Ay, nagluto din dito. Puro nagluto. Dito, oh, nagluto din. Lahat nagluto. Oh. Oh. Dito, nakalinya. Buffet kasi, buffet. Sige na na. Para ilalong. Linya ka dyan. Linya ka dyan. So, bye-bye na guys. Kay ako'y mulinya. Kay gigutom na ko. <laughs> Bye-bye na. Ako'y mulinya na. Kay gigutom na ko. Dito ko, oh. <laughs> Ito, ba, una. <laughs> Ito, oh. Nagkainan na sila, oh. Nagkainan na. Bye-bye na. Mulinya na ko.
Saan sila?
Hi! <laughs> Mga taga-school man dito. Mga teacher. Yung bisita namin mga teachers at saka mga taga-office. Babay na kay mukaon na ko. Nag-buffet na tapos manang ditas oh. <laughs> Raw namili na sa nang ditas. <laughs> Murag diri man to manang kalit mag-abot dito. Biglang dumating doon. <laughs> Tapos manang ditas oh. Sige.
<laughs>
Go, Lalay.
Sabaw ra day gikuha. Akala ko ano.
Lalay, kaya mo yan.
<laughs> Buffet kasi, buffet. Babay na kay mukuha na kog ano. Ito no. Saka ang buffet ang pag ano dito. Buffet. Dami yan pagkain dyan. <laughs> Dito maglagay pa. Kaya magdagdag man yun nang.
Ano man na?
Ambot, unsa na? Ano ata? Ako alam. Tarao na kinuha ay sabaw. Buffet guys. Uy, dana o nag ano sila nagdagdag. Manang nagkuwag plato. So babayo na kay ako'y mulinya na doon dami kami oh. Isa isang sobra 100 ata mi. Bye-bye, bye-bye. Kaya ako'y mukaon na mga unta.